Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night.
At narito naman po tayo ngayon. At uh, puntahan na naman natin doon ni Kulot doon sa
Mister Handy at si Kulot dito sa Batha.
Huh?
Si Kulot Boy dumating kanina five thirty.
Oo.
Uh, this now time is running to six o'clock.
Oo. Eh di hapon na pala yun. Akala ko maaga.
Hapon na. Ngayon lang. Is I think not sleep the, last night because imagination in the Philippines, in the in my place.
Mm. Mm.
And then
Mm.
I not accept. I I'm tired. I'm sleeping only in the room.
Mm. Mm.
Omar, I go to room of Omar. No. Eight o'clock, Omar's go to Batha.
Where go? Mm.
Uh, five, uh, three, four o'clock in the morning is wake up that Omar.
Mm.
I don't know where go.
Mm. Tatawanan ka, oh.
You see X.
Lot.
Akala nila may ex yan. O wala naman ex yan.
Anong ex?
Ang damit niya ex. Wala namang ex si Omar yan. Si Rat na lang.
Mm.
Only in my house. No another house boy. O nga, sinasagot na kita. Hindi mo kasi narinig. Wala akong pinapadalahan ng mga binibili ng mga sapatos.
Kinukulit doon si Kulot doon.
At saka wala namang pambabae doon, panglalaki lang doon. Yung konduktor, tagahingi ng pera. Hindi mo kasi naintindihan eh. Anong ibig sabihin ng inspector at konduktor? Ang konduktor, ba't malinawan ka? Ano? Tagahingi ng pera. Ang kong inspector, yung tagasulat, taga-check, ganun.
Kasi Umar, oh.
Hmm. Hindi yan sumakay sa'yo. May sasakyan nga yan.
Yummy, yummy. Katulog sa gabi sa kaisip, sa lagi kong panaginip.
Hmm, bakit?
Hindi ako nakatulog kagabi.
Oo.
Marami akong iniisip.
Bakit? Anong iisip mo, Lot?
May, marami akong inimagination tungkol sa mga lugar.
Anong ini-imagine mo? Hmm?
O ganun.
Oo. Kaninong lugar?
Sa amin, marami akong gustong gawin pero hindi, wala akong pera pa.
Oo.
Hindi ko pa kaya.
Bakit?
Eh, sabi ng isip ko, anong gawin ko nito? Gusto ko ganito.
Oo.
Tapos, wala pa akong pera.
Mm.
Sabi ko, panalangin na lang ako.
Oo.
Hindi ko kaya, pero kaya ng kahit anong gawin ko, hindi ko kaya.
Mm.
Inisip ko na lang, eh, ibalik ko na lang sa kay Allah, siya lang nagbigay ng mobile number.
Mm. Oo.
Tapos, sulat ang pangalan mo. Eh, dalawa kami.
Mm. Sino kasama mo?
Eh, dalawang number, oo. Tapos, ito, sa kay Commander. Commander ko, sa Commander ko ito, akin.
Ah, bali dalawa.
Oo.
Mm. Bakit nandoon yung mga yon sa kabila? Ano nangyari sa kanila?
Yung mga yon?
Siguro pinagtatawanan tayo nila, no?
Hindi ah. Anong pinagtatawahan nila?
Mm. Doon tayo.
Mas maganda ba yung pinagtawahan na balik, ba, nabalikan ka, may sukli yan.
Oo. Mm. Doon tayo, Lot.
Pag tinatawahan ka ng tao, lalo na wala kang kasalanan.
Doon tayo, Lot, oh. Lot, doon tayo sa loob.
Nako.
Oo.
Yun. Sapatos muna bago, bagong motor. May motor naman, ano,
Gra Itaas mo nga. Itaas mo nga, Lot.
Harley nga, Harley.
Hindi, itaas mo yung ano, yung pantalon.
Oh. Hmm, yung tatak.
Magkano bili mo?
one hundred forty-nine lang.
Bakit mura siya?
Siya nga, hinahati.
Ah, hinati siya.
Oo. Maraming bumili ba sa Podyo?
Ah, kailan yan? Nana mo nabili mo?
Sa akin, tatlong araw na.
Hmm. Kaya pala maganda rin, no?
Oo.
Kaya nga, matibay, oh. Pati ko, pati ko matibay rin, eh.
Harley boy. Oo nga.
Bakit ka, bakit ka, Lot, matibay, eh? Lot.
Yun lang ang binigay sa akin. Kay sarap ang buhay ay isang nalalanghap.
Pero bakit ka ngayon nagsikat na? Lot.
Akala ko ang mundo ay wala nang katapusan. At ako ay magising.
Oh yeah!
Ano pa? Anong kasunod yun?
Iwan ko sa'yo kung ano.
Kasalanan nagawa.
Hmm.
Boy, boy,
Oh. Oh.
anong ginagawa mo dyan? Siguro, boy, siguro, siguro boy, may, may oh.
Dito ka ba? Dito ka. Lot, dito ka, Lot, sa kabila, Lot. Dito ka.
<laughs>
Ayan.
Ha?
Nakalock yan, Lot.
Nakalak?
Mm.
Ganyan talaga ang mga tao hindi kapag tiwala ng asawa. Kasi, ilalak ang cellphone eh.
Mm.
Para hindi nakita ang sikreto. Si Kulot nga hindi naglock ng mga cellphone.
Mm.
Kasi, tiwalang tiwala ako eh. Yung mga tao nakalak ang cellphone, boy. Hindi yan maniwala, boy.
Mm. Bakit, Lot?
Walang tiwala sa asawa kasi hinu hinalukat yan eh.
Nagutom ako, Lot?
Oo.
Lot, nagutom ako?
Maraming sikreto dyan.
Lot, nagutom ako.
Sige, kain ka doon. Banggitin mo lang pangalan mo. Uy! Ibang tinatawagan ha.
Nagut...
Pero oh, pag-asawa yan, hindi yan kinukumusta, kumakain ka na. Ayun.
Mm, bagay.
Patay mo na muna, boy. Nagsala.
Bibili tayo muna, Lot, ng ano? Ng pagkain.
Nagsala.
Mm. Saan ka, Lot?
Dito tayo.
Si Gulot, to. Doon siya sa kabila.
Gabi at
Lot, bigyan mo ako, Lot. Lot, bigyan mo ako. Lot, kanino bang isa yan?
wag na, sasawa ka to. Pangdikit sa ano to.
Mahal na mahal talaga ni Lot.
Pang safety ng... Pang safety to kasi pang safety sa cellphone.
Mm.
May hawakan para hindi nahulog. Boy! Boy, boy! May naghanap sa'yo. Doon sa uh, podium, kahapon.
Ano sabi?
Na yung binilihan mo noong araw na sapatos. Oo. Hindi ganun, akbay-akbay pa nga kayo. Hawak-hawak pa kayo ng kamay tapos pinainggit niyo si Kulot. Sabi niya, sabi niya, pamahal, dito ako, dito tayo. Oh. Hindi ni straight katulad ni Kulot. Atong Bisaya, di man ako Bisaya, day. Ilonggo ako. Ngano man ka nagsulti sa ako Bisaya?
Oh. Tanggalin mo na kasi yung pangdikit. Oh, parang dalagita ka na ngayon, te, ah. Ano bang ilagay mo sa mukha mo?
Pagkaparehas niya yung tangkad nila kay mama niya, oh.
Oo.
Pagkaparehas ng tangkad nila kay mama niya.
Kapog ka daw. Niloko ka ni Omar, kapog ka daw.
Yung ate niya, matangkad pa sa akin, five six.
Hmm.
Five, six.
O bata pa yun, tatangkad pa yun.
Ilan bang anak niyo niya?
Labing apat.
Ah, ayan lang.
Yan lang. Bakit hindi na dinagdagan para may kapatid naman, para may kalaro?
Hindi ba sana kung hindi mahirap ang buhay namin dito, okay lang.
Hindi ka katulad sa akin, ang labing walong anak ko.
Hindi, hindi malamig.
Puro ano na, puro ibang-ibang nanay yun. Walong anak, ibang-ibang nanay dapat.
Ano yun?
Yung ano, yung anak niya, iba-ibang nanay.
Yun. Para marami kang kalahi-lahi ba?
Saan pupunta?
Huwag mo nang gayahin si Kulot. Alam mo na. Under to the, under to the commander.
Nga ang ingay mo, puro ka chismosa mo rin.
Tingnan mo yung kalaban mo. Oh.
Kaya mo ang ingay mo. Puro ka dakdak.
Huh?
Nagalit na kulot sa'yo, ah.
Kaya mo na. Ganyan talaga ang mga ano, mga bata. Minsan pagalitan ka.
Kapag ganyan, yung mga magdadalaga na siya, mga ten, ten, eleven.
Minsan pagalitan ka, ganyan talaga ang mga bata. <laughs> Baliktad naman.
Ganyan ang mga bata.
Tawa ko tuloy. <laughs>
Ano?
Oo, hindi siya gaya-gaya eh. Parang, parang talent niya yun eh. Talent mo yun, Lot.
Oo nga. Kanina pa ako. Noon pa yan, may talent na ako. Hindi yan bago. Oo. Nagbago ang lahat, pero ang talent ni Kulot hindi.
Sa ano?
Oo.
Sama kayo sa Dammam?
Oo.
Kailan?
Hindi ko alam anong, anong gusto nyo.
Eh.
Basta sa likod lang ako. Oo, di ba?
Kaya pinapasama kami, sasakyan namin, bulok.
Ha?
Kuya mo.
Hindi naman bulok yun. <coughs> Alhamdulillah. May mechanic naman tayo.
Anong nakatakot dun? May makina naman yan. Gulong lang at saka ah, makina, pero katawan, walang problema dun.
Sa Bata tayo mga kababayan. Tingnan nyo at uh, siyempre kasama natin si Kulot.
Nagrenta ka na lang, boy.
Tingnan mo ang ingay-ingay ngayon ni Kulot.
Oo, mas maganda pa, magkano lang renta.
Grabe.
Oh.
Kwento ng kwento si Kulot.
Tapos bago pa.
Habang kwento ngayon si Kulot.
Nagrenta ng sasakyan.
Delikado kasi doon, magasgas.
Ay, hindi ah, anong nagas? Wala namang kalaban diyan.
May kakwentuhan si Kulot.
Wala naman.
Kaya lang si Kulot lang binibidyoan natin mga kababayan.
Wala naman. Ilang beses na kami napunta diyan, wala.
Renta ka. Yung meter niya, binabayaran mo pa yun.
O, magbayad ka na lang pag sobra isang libo.
Magkano yun?
Hindi naman hinabot isang libo pumunta doon. Balikan.
Hindi, yung araw eh. Halimbawa, kukuha ka ng isang araw, one fifty.
Oh, no, bayaran mo na three hundred. Oh, gasolina two fifty lang yung ah, two hundred one lang.
Oh, Kulot. Kulot. Oh, magpaalam ka na, Kulot.
See you next time.
Oh.
Goodbye. I love you all.
Mm.
Oh, wala na pa keme-keme pa.
Bye-bye, Kulot.
Bye-bye.
See you again.
See you again next time. Don't say goodbye because I love you.
Yeah. Thank you. Bye-bye, everybody.